Anong mga tutumba dyan?
Wala.
Malakas na yung nasa harapan.
Wala.
Tsaka ito.
Hindi yan matumba. Yung malunggay, parang maano, maputol.
Hindi rin. Hindi mapuputol yung pinakakatawan. Yung maliliit na ano, sanga.
Hindi.
Itutubo naman ulit. Ito lang naalala ko, nababanat na yung mga ilaw.
Ayan.
Ito yung mga ano.
Pwede tanggalin, pagputol. Tanggalin, pag naputol. Don't you worry. Be happy.
Tago.
Don't you worry. Be happy. Si Marky nagtampo na sa atin. Nandun na siya.